Sabi nyo, even opposition pinupuri at uh, sun- nagpakita ng suporta dito sa media, inform, ah, media and information literacy campaign po ng P C O.
Siyempre kami natutuwa na kahit na yung ating uh, opposition bloc ay uh, nagpakita ng suporta sa Media Information Literacy Campaign kasi for sure nakikita nila din yung importance uh, ng aming advocacy to fight fake news kasi siyempre lahat tayo vulnerable. So nagpapasalamat kami. Thank you!
Sec, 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 ah, kamusta naman po yung digitization, digitization plans ng P T V and I B C? Matutuloy po ba ito sa current na budget na inallocate sa atin? And ano po yung mga current na plans ng P T V? Ah, I heard po there are meron pong JICA project. Kamusta po ang status po noon?
Yan nga sanang ipapakiusap namin kasi under our uh, proposed budget sa N E P, uh, medyo hindi nabigyan yung digitization na um, projects ng P T V four tsaka na I B C thirteen. Pero umaasa kami na mabibigyan pa rin sila kasi syempre by the end of the year kailangan na mag-digitize, di ba? Uh, mag, uh, ano na, magma-migrate na tayo from analog to digital. So hopefully magkaroon ng reconsideration yung aming request. Pero uh, umaasa kami na yung JICA project will push through para at least ma-boost natin yung digital campaign ng P T V four tsaka I B C thirteen.
Sec, last question na lang po. Reaction na lang po sa sinabi ni G M Anan na plano daw gawin number two ang P T V, number two commercial stations. And yung mga plano po ng P T V, like for example, uh, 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 digit, uh, station for uh, rescue and uh, emergency, uh, ano po yung mga plano po natin doon?
Marami kaming plano sa P T V four. Hindi siya number two, hindi yun ang aim. Number one.
Mm.
So, marami, marami exciting times ahead para sa P T V four tsaka pati I B C thirteen. Kaya marami silang nakalinyang programa which I'm sure ma-excite lahat. Thank you, thank you, thank you.